Sabi ko, nagka-interest kami ni Raquel, pero uh, natagalan bago kami mag-decide kasi ayoko talaga. Hello guys, good morning! So ito na nga yung ating uh, first vlog. Sabi nga nila, matagal mo na dapat ginawa yan. <laughs> um, but it's never too late. So my name is Emir. I'm from uh, British Columbia, um, Vancouver. And uh, taga East Vancouver po kami. <clears throat> So, uh, ang unang tanong ay, sir, paano po ba kayo nakapunta ng, uh, ng Canada? Uh, ano, immigrant po ba kayo? Uh, work permit po ba kayo? Nagtatrabaho po ba kayo? Um, actually, nag-start siya mga twenty twenty. Pandemic time yun ah. May na-meet kami sa parking lot kasi binibenta niya yung slot niya. Eh, katabi siya ng parking lot namin. So, interesado kaming uh, bilhin. So, natatanong lang namin, uh, bakit kayo aalis or anong reason ba't lilipat kayo? And then yun, uh, nasabi niya na na-approve sila ng uh, student visa sa Canada. Saka parang two to three months lang niya halos tinrabaho yung yung application niya. Sabi ko, nagka-interest kami ni Raquel, pero uh, natagalan bago kami mag-decide kasi ayoko talaga. Kasi imaginein mo, marami akong trabaho, marami akong oportunidad, marami akong kaibigan for the past fifteen years na na-establish uh, na yung sarili ko doon sa hanap buhay, sa negosyo na pinasok ko. So ang hirap tanggapin na, na basta-basta na lang ako lilipat. Medyo struggle kasi nahirapan talaga si Raquel na i-convince ako. Ilang gabi, ilang articles, ilang video, photo, pinapakita niya sa akin yung mga successful. Uh, until one day, sabi ko, um, eh, bakit hindi? Bakit hindi natin uh, subukan? So, I think af- nag-apply kami, then after few months, nakuha na namin yung approval namin, which is, syempre, at first nakakatuwa, pero nakakalungkot din on the other hand. Kasi, Kaya maiiwan yung mga bata. So nauna muna kami kasi mahirap nga naman lumipat sa isang lugar na, alam mo yun, uh, bago ka, bago, bago ka, tapos dadalhin mo silang lahat. Uh, medyo struggle yun. Kaya nauna muna kami. So pagdating ko dito, uh, nag-aral ako uh, sa Langara College, uh, isa sa mga uh, pinaka, alam mo yun, pinaka maayos na school or college dito sa Canada. And then uh, I took uh, film arts. First year, nag-film directing ako. Um, kudos. And then second year, uh, nag-acting uh, program ako. So struggle siya, syempre, uh, financially, kailangan activate, activated pa rin yung hanap buhay sa Pilipinas. Um, kasi mahirap na, ano ba yun, mahirap maghanap ng trabaho, kailangan, kumbaga dumidiskarte ka ng trabaho dito. Kaya, uh, na sa awa ng Diyos, sa tulong ng mga kaibigan, ng mga pamilya, lalo na sa mga nakilala ko dito sa Canada, uh, unti-unti kami naka, alam mo yun, naka-survive. And then now, this is our um, second to third year. So, hindi na ako student. Ako isang uh, work permit na. Kaya nakakapagtrabaho na ako. Although kasi nung estudyante ako, pwede ka naman magtrabaho twenty hours and then na-convert siya ng forty hours. Kaya, alam mo yun, uh, kinaya. So, ang unang tanong ng marami ay, "Sir, uh, advisable pa rin po ba na pumunta ng Canada?" Um, maraming pathway, maraming paraan para makarating ng uh, Canada. At isa sa mga pinaka-open during pandemic, which is kailangan din talaga nila, is yung student pathway. Kaya maya medyo mabilis. Uh, inopen talaga nila. Pero yun nga lang, nagulat sila, nagkagulat ang lahat, kasi sobrang dami, hindi na na-accommodate yung, alam mo na, bahay, pagkain, so nahirapan yung mga Canadians. Um, okay siya, pero sa ngayon kasi, nasa rebuilding phase ang, uh, ang Canada. So which means ang daming policies na mababa, na mababago, ang daming policies na ibabalik nila, na medyo, alam mo, mahihirapan, lalo na yung mga gustong pumunta rito sa Canada. Although may mga other pathway, like the work permits, uh, the work park, the working pathway, the business par- pathway, nandiyan pa rin naman yan. Hindi sila mawawala. So maraming, maraming access uh, kung paano makakapasok sa Canada. Uh, but for now, sabi ko nga, nasa rebuilding phase sila. So mas maganda siguro kung pag pumunta kayo dito, ready ka na at saka ready na rin ng Canada na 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 tanggapin ka dito sa sa loob. Um, so yun, that's how uh, paano kami nakapunta dito sa Canada. Uh, ngayon kasama ko na yung family ko, kasama ko na yung mga anak ko, meron kami bagong baby. Uh, and hopefully everything turns out great. Uh, and looking forward na, ano man, to, to have a to have a great life here, syempre. And uh, di naman di na makakalimutan ng Pilipinas. We always go back sa Philippines and I mean, trabaho pa rin. Uh, so yep, that's my first vlog. Abangan nyo na lang my second vlog. Um, nakita nyo naman yung uh, family affair namin every morning. And uh, see you on my next vlog. Wala pa tayong mga kakakaka dyan eh. Uh, so for now, thank you for watching and listening. Kung may tanong lang kayo, I'm always ask uh, anything about Canada and uh, anything about me. I miss you all guys. And uh, see you on my next vlog. I love you.